Araling Panlipunan 4, Quarter 2, Week 6, Matatag Curriculum. Para sa layunin, naipaliliwanag ang iba't ibang pakinabang pang-ekonomiko ng mga pinagkukunang yaman ng bansa. Nailalahad ang mga pang-ekonomiyang aspeto ng pinagkukunang yaman ng bansa. Nakapaglalahad ng mga iba't ibang kahalagahan ng pinagkukunang yaman sa pambansang ekonomiya. Pangatlo, nakapagsalaysay ng magagandang epekto mula sa mga pinagkukunang yaman ng bansa. Pang-apat, naibabahagi ang mga pakinabang pang-ekonomiya mula sa paggamit ng yamang pambansa para sa kabuhayan, kapaligiran, at kultura. Natatalakay ang mga hamon at pagtugon sa mga gawaing pangkabuhayan ng nasusuri ang mga iba't ibang hamon sa mga gawaing pangkabuhayan ng bansa. Naiisa-isa ang mga batas at ahensya ng pamahalaan na tumutugon sa pagpapahalaga at pagpapanatili ng mga likas na yaman ng bansa. Nakapagbibigay ng mga paraan sa pagtugon sa mga hamon pangkabuhayan ng naipaghahambing ang mga epekto ng hamon at pagtugon ng gawaing pangkabuhayan ng bansa sa kabuhayan, kapaligiran at kultura. Para sa nilalaman, mga pinagkukunang yaman ng bansa, likas na yaman, mineral. Balik-aral. Abracadabra, wow magic! Gamit ang isang mahiwagang kahon at mga inihandang pop-ups na may nakadikit na mga larawan ng iba't ibang likas na yaman na napag-aralan na. Tukuyin kung sa anong uri ng likas na yaman ito napabilang. Bago buksan ang pop-up, banggitin ang mahiwagang salita na abracadabra, sabay bukas sa pop-up ng guro. Magpaunahan sa pagbigay ng sagot. Halimbawa, kapag nakita ang larawan ng gulay, ang isasagot ay yamang lupa. Handa ka na ba? Tara, atin nang gawin. Unang larawan, troso. Mahusay, yamang gubat. Saging. Tama, ito ay yamang lupa. Kuryente. Magaling, ito ay yamang enerhiya. Perlas. Tama, ito ay yamang tubig.
Gatas? Tama, ito ay yamang lupa. Muebles? Mahusay, ito ay yamang gubat. Isda? Magaling, ito ay yamang tubig. Kabibe? Tama, ito ay yamang tubig. Puno? Tama, ito ay yamang gubat o yamang lupa. Bigas? Magaling, ito ay yamang lupa. Waterfalls. Tama, ito ay yamang tubig o enerhiya. Irolyo mo ang dice. Sa bawat gilid ng higanteng dice ay nakasulat ang mga salitang kahulugan, katangian, kahalagahan at hamon. Hahatiin ang klase sa apat na grupo. Ang Group 1 o unang grupo ay YL Group o yamang lupa. Ang Group 2 ay YT Group o yamang tubig. Ang Group 3 ay YG Group o yamang gubat. At Group 4 ay YE Group o yamang enerhiya. Ang bawat grupo ay bibigyan ng pagkakataong magrolyo ng higanteng dice. Pagkatapos irolyo ang dice, ang salitang makikita sa itaas na bahagi nito ang siyang bibigyan ng kasagutan ng grupo na naayon sa nirerepresenta nilang uri ng likas na yaman. Magkakaroon ng puntos ang grupo kung maibibigay ang tamang sagot o deskripsyon. Halimbawa, kung ang YL Group ang nakakuha ng salitang kahalagahan matapos irolyo ang dice, pipili sila ng miyembro nila sa grupo na magbibigay ng isang kahalagahan ng yamang lupa. Ano ang inyong nakikita sa larawan? Kayo ba ay may mga alahas na gaya ng kwintas? Gusto niyo ba na magkaroon ng mga alahas balang araw? Ano-anong halimbawa ng alahas ang alam ninyo? Saan kaya gawa ang mga alahas gaya ng kwintas, singsing at hikaw?
Ang ginto ay isang likas na yaman na minimina mula sa iba't ibang bahagi ng mundo. Ito ay karaniwang matatagpuan sa ilalim ng lupa at kinokolekta sa mga minahan. Sa Pilipinas, ang mga minahan ng ginto ay matatagpuan sa mga lugar tulad ng Benguet, Davao, Surigao del Norte at iba pang mga rehiyon. Ang proseso ng pagmimina ng ginto ay isang teknikal at maingat na gawain na kinakailangan ng sapat na kaalaman at kalidad na kalakal. Matapos ang pagmimina, ang ginto ay pinoproseso at ginagawang alahas o iba't ibang produkto batay sa kagustuhan ng mga mamimili. Aking tanong, iyong tugon. Sagutin ang mga tanong kaugnay sa mga impormasyon tungkol sa ginto. Ipasa ang bandera habang may pinapatugtog na awitin ang guro. Kung sinong mahintuan, siya ang malayang magbibigay ng kasagutan sa tanong. Unang tanong, saan nakukuha ang mga ginto? Tama, ang mga ginto ay nakukuha sa ilalim ng lupa sa mga minahan. Pangalawang tanong, ano ang paraan ng pagkuha nito? Mahusay! Ang paraan ng pagkuha nito ay sa pamamagitan ng pagmimina. Ano ang tawag sa hanap buhay na pangunguha ng ginto? Magaling! Ang tawag sa hanap buhay na pangunguha ng ginto ay pagmimina. Paano ginagawang alahas ang mga ginto? Tama! Ang mga ginto ay ginagawang alahas sa pamamagitan ng pagpoproseso at pagbuo nito sa iba't ibang anyo. Ano ang masasabi ninyo sa pagpoproseso ng mga ginto? Narito ang maaaring maging kasagutan. Ang pagpoproseso ng mga ginto ay mahalaga dahil nagbibigay ito ng halaga at gamit sa mga mamimili. Ang ginto ba ay likas na yaman din? Oo, ang ginto ay isa ring likas na yaman.
Ano kaya ang tawag sa likas na yaman na ito? Mahusay! Ang tawag sa likas na yaman na ito ay mineral. Buo salita. Ibigay ang mga salita mula sa kulang na mga titik na katumbas sa tawag natin sa mga likas na yaman gaya ng ginto. Tama, ang nabuong salita ay yamang mineral. Pansinin ang susing salita bilang munting kahulugan sa nabuong salita. Yamang mineral. Ang yamang mineral ay tumutukoy sa mga likas na yaman na matatagpuan sa ilalim ng lupa. Ito ay kinabibilangan ng mga materyales na maaaring kuhanin sa mga minahan at ginagamit sa iba't ibang aspeto ng industrialisasyon, konstruksyon, at ekonomiya. Ito ay may dalawang uri, ang metal at di-metal. Bintana ng pag-unawa. Balikan muli ang mga napag-aralang konsepto tungkol sa yamang mineral at punan ng mga kaisipan ang mga kahon. Likas na yaman, yamang mineral. Kahulugan ng yamang mineral, ito ay tumutukoy sa mga likas na yaman na matatagpuan sa ilalim ng lupa na ginagawang gamit sa konstruksyon, transportasyon, alahas, gamit sa bahay, at iba pa. Katangian, kinabibilangan ng mga materyales na maaaring kuhanin sa mga minahan, maaaring metal o di-metal. Kahalagahan, ginagamit sa produksyon ng iba't ibang produkto at materyales na mahalaga sa industrialisasyon. Yamang mineral tulad ng langis at natural gas ay pinagkukunan ng enerhiya. Ginagamit sa paggawa ng mga kagamitan tulad ng sasakyan, kagamitan sa bahay, mga cellphone at marami pang iba. Hamon, magdulot ng malalim na epekto sa kalikasan tulad ng deforestation, soil erosion, water pollution, at habitat destruction. Maaaring magdulot ng pinsala sa buhay at kalusugan ng mga minero.
Para sa pagtataya, panuto, punan ng tamang salita ang talata upang mabuo ang kaisipan nito. Nakasalalay ang kalagayan ng ating yamang mineral sa tamang patlang at patlang nito. Ang pagmimina ay maaaring magdulot ng malalim na epekto sa patlang. Kaya, mahalaga ang mga patlang at patlang upang mapanatili ang ating patlang. Mahalaga ang mga patlang para sa patlang ng kalikasan. Ito ay maaaring isakatuparan sa pamamagitan ng wastong patlang ng mga minahan pagkatapos ng patlang. Narito ang mga tamang sagot. Pangangalaga, pangangasiwa, kalikasan, regulasyon, patakaran, kalikasan, hakbang, proteksyon, rehabilitasyon, at operasyon. Para sa gawain bilang isa, ambagan, gagawin sa loob ng 15 minuto. Mga layunin na iisa-isa ang iba pang halimbawa ng mga yamang mineral. Mga kailangang materyales, kartolina, papel at lapis. Panuto, magpulong kasama ang mga miyembro ng grupo at mag-isip ng mga halimbawa ng yamang mineral, maaaring metal o di-metal. Ilista ang mga naisip na halimbawa sa isang kartolina o Manila paper. Ilahad sa klase ang naging ambag ng bawat kasapi ng grupo. Gawain bilang dalawa, banda rito, banda roon. Gagawin sa loob ng 15 minuto. Mga layunin, nakalilikom ng mga impormasyon tungkol sa iba't ibang uri at halimbawa ng mga yamang mineral mula sa istasyon ng mga yamang mineral. Mga kailangang materyales, sagutang papel, estasyon ng mga yamang mineral. Panuto, bisitahin ang nakatakdang estasyon ng inyong grupo. Alamin kung ano-anong uri ng yamang mineral ang makikita sa inyong estasyon at sabihin kung saan ito ginagamit. Isulat ang nakalap na impormasyon sa isang buong papel. Estasyon bilang, isulat ang mga yamang mineral na nakalap mula sa estasyon at sagutin ang tanong na saan ginagamit ang mga yamang mineral na ito.
Para sa ikatlong gawain, Kartolina Caravan. Gagawin sa loob ng 20 minuto. Mga layunin, nasasabi ang kahalagahan ng yamang mineral sa aspeto ng ekonomiya, industrialisasyon, enerhiya, pang-araw-araw na buhay, at sa pagsasaka. Mga kailangang materyales, kartolina at ballpen. Panuto, tingnan ang mga paksa sa loob ng kahon. Lagyan ng check ang itinakdang paksa sa inyong grupo. Talakayin ang inyong paksa sa pamamagitan ng pagpresenta sa kahalagahan nito sa ating mga yamang mineral. Maging malikhain sa pagpresenta ng inyong output. Ekonomiya, industrialisasyon, enerhiya, pang-araw-araw na buhay, at pagsasaka. Para sa ikaapat na gawain, tapusin ang mga pahayag. Layunin, nadudugtungan ang mga bitin na pahayag gamit ang natutuhan tungkol sa pangangalaga sa yamang mineral. Mga kailangang materyales, sagutang papel at ballpen. Panuto, tapusin ang mga pahayag sa pamamagitan ng pagbibigay ng inyong pangako sa pangangalaga sa mga yamang mineral. Bilang isang responsableng bata, pinapangako kong pangalagaan ang mga yamang mineral sapagkat patlang. Kung pangangalagaan natin ang ating mga yamang mineral, ito ay makakapagdulot ng patlang. Para sa ikalimang gawain, punan detalye. Mga layunin, nasasabi ang kahalagahan ng pinagkukunang yaman sa pambansang ekonomiya at sa gawaing pangkabuhayan ng mga mamamayan, kapaligiran at kultura. Mga kailangang materyales, sagutang papel at ballpen. Panuto, buuin ang chart ng mga detalye ayon sa mga kaalaman na nalikom sa talakayan tungkol sa kahalagahan at gamit ng yamang mineral sa pambansang ekonomiya at sa gawaing pangkabuhayan ng mga mamamayan, kapaligiran at kultura.
Atin na itong sagutan. Para sa yamang mineral, ginto. Ang uri nito ay metal. Gamit, ginagawang alahas. Pangalawa, tanso. Ito ay metal at ginagamit sa mga baterya. Pangatlo ay phosphate. Ito ay hindi metal at ginagamit sa paggawa ng fertilizers. Pang-apat, silicon. Ito ay di metal. Ginagamit ito sa paggawa ng mga chip device sa elektronika. Panglima, nickel. Ito ay metal at ito ay ginagamit sa paggawa ng stainless steel at iba pang alloys. Para sa ika-6 na gawain, punan halaga. Layunin na ibibigay ang mga pakinabang ng mga likas na yamang mineral sa pag-angat ng ating ekonomiya. Mga kailangang materyales, sagutang papel at ballpen. Panuto, punan ng sagot ang graphic organizer ng posibleng pakinabang na naibibigay ng mga likas na yamang mineral tungo sa pag-angat ng ating ekonomiya. Yamang mineral. Para sa ikapitong gawain, bintana ng pag-unawa. Layunin na iisa-isa ang mga kaugnay na kaisipan at konsepto mula sa paksang napag-aralan tungkol sa yamang mineral. Mga kailangang materyales, grapikong pantulong. Panuto, balikan muli ang mga napag-aralang konsepto tungkol sa yamang mineral at punan ng mga kaisipan ang mga kahon. Likas na yaman, yamang mineral. Kahulugan, kahalagahan, katangian, at hamon. Para sa ikawalong gawain, pagninilay sa pagkatuto. Layunin, nasasabi ng mga mag-aaral ang naging karanasan sa buong proseso ng pagtuturo. Mga kailangang materyales, sagutang papel at ballpen. Panuto, sagutin ang mga sumusunod na katanungan. Isulat ang inyong sagot sa loob ng kahon. Ano ang naranasan habang ginagawa ang mga gawain sa pagkatuto? Ano ang naramdaman nang nalaman ang kahalagahan at mga hamon sa ating yamang mineral? Ano ang gagawin upang mapangalagaan ang mga mineral?
Para sa ika-9 na gawain, tara at maglikha. Layunin, natutukoy ang mga dapat gawin upang umunlad ang kalagayang pang-ekonomiya ng ating bansa sa pamamagitan ng ating mga likas yamang mineral. Mga kailangang materyales, sagutang papel at ballpen. Panuto, sagutin ang tanong sa loob ng kahon sa pamamagitan ng paggawa ng mga sumusunod na gawain. Pumili lamang ng isang gawain na sa tingin mo ay magagawa mo ng mahusay. Ano ang ating dapat gawin upang umunlad ang kalagayan pang-ekonomiya ng ating bansa sa pamamagitan ng pagmimina? Gawain 1, lumikha ng isang makulay na likhang sining ukol sa ekonomiya ng bansa. Gawain 2, maghanda ng salaysay ukol sa epekto ng pinagkukunang yaman ng bansa. Gawain 3, magpakita ng isang dulaan na nagpapakita ng iba't ibang kabuhayan sa inyong komunidad. Ikaapat na gawain, gumawa ng talahanayang nagpapakita ng mga hamon at tugon sa kabuhayan ng mga Pilipino. Narito ang pamantayan o rubrik sa paggawa ng gawain.